So yun mga best friend, welcome back dito sa ating YouTube channel at syempre maraming nagre-request sa atin kung paano uh, magpalit nitong ating uh, gear oil dito sa ating atras abante, no? So yun, unang-una huwag niyo kalimutang i-subscribe yung ating YouTube channel at i-click yung notification bell sa baba at i-click po yung bell all. So yun, sa video ito ay uh, tuturuan niyo ko yung paano palitan ng oil itong ating uh, tinatawag na atras abante. So, ito yung ating atras abante. Ito po yung nagko-control ng ating uh, atras, no? Kasama dito yung ating uh, differential at yung ating uh, propeller shaft, no? So kasama yung reverse gear dyan. So pag wala yung reverse gear, walang atras po. So napaka-importante ito na alaga sa gear oil. So ang unang gagawin natin dyan ay syempre kailangan natin ng tulos na number ten, no? So ito yung mga tulos natin dito. So ito meron tayong number ten na Uh, close. Then uh, meron din uh, open. So dun doon sa ano, sa ibaba, andun po yung ating tinatawag na drain uh, bolt. Yun, sa baba siya. Ito naman yung ating uh, oil intake o yung pagpapasukan natin ng uh, gear oil. So yun, bago natin siya buksan doon ay buksan muna natin tong kanyang uh, pasukan ng langis. No? So, ayun mga best friend, gagamit tayo nitong uh, plier para uh, hindi tayo mahirapan magtanggal ng kanyang takip. Ito yung takip ng kanyang oil. So, meron din niyang sukatan. Ayan. So, ayan. Meron siyang sukatan dito. So, paano nga ba magtingin ng gear oil na kung luma na? So, ito, katulad nito, maitim na siya. Ayan, na medyo madumi na. Yan po yung palatandaan na kailangan na palitan yung ating gear oil. So dito sa taas ng ating tangke, may nakalagay din po dyan na kung ilang kilometer yung uh, recommended sa kanyang uh, gear oil. Ay, dito sa may taas meron nakalagay dyan. Ayan yung atras abante. Ito. Yan, ito yung atras abante niya, nakalagay dyan ay every one thousand uh, kilometer, uh, kilometer reading. Kaso lang sira yung ating kuan, ating yung cable, kaya every two months palit tayo. So every two thousand, uh, every uh, one thousand kilometer. No? So ayun yung ating kuan bilang. Pwede rin siya sabay dito sa may uh, change engine oil. So change oil. So yan yung atras abante natin. Ang lalagay nating gear oil ay one hundred milliliters lang. So Hindi naman siya isasagad, hindi siya pupunuin na as in punong-puno yung ating uh, uh, gear gearbox, no? Kailangan tama lang. So dito may nakalagay naman dyan at makikita mo naman kung tama na siya o uh, sakto na yung kanyang oil, no? Dito pwede mo makita dito sa may butas, pwede rin dito sa may stick. Yan. Kahit wala kang tansyahan o yung hindi mo siya alam kung paano mo tansyahin, doon mo lang tingnan sa, sa loob. Basta matanaw mo na yung oil dito sa bandang gitna niya, ay pwede na yon. So, yung gagamitin nating oil ay ito. Uh, number ninety. Yan. Gear oil talaga ito. Ito yung ginagamit sa mga differential, katulad dun sa ating differential sa likod. At uh, ginagamit din ito sa mga four wheels. Yan. A P I, ayan, A P I G L five dash five. So, good performance ito at uh, medyo may kamahalan nga lang. Ang isang litro na to ay umaabot ng eight hundred pesos. So, bili ko nito ay eight hundred pesos. So, ayun. At uh, doon naman sa ibaba, merong drain plug doon. So, tatanggalin pa natin yon. Ito sa uh, bandang kanan o bandang likod ng kanyang atras abante. So, zoom natin guys. Ito yung kanyang uh, drain bolt. So, tatanggalin natin yan para uh, bumaba yung uh, langis. No? So, basic lang naman mag ano nitong uh, kanyang ano, uh, gear oil magpalit. So, make sure na yung gagamitin natin dito ay close. No? Huwag tayo gagamit ng open kasi baka uh, masira yung ating uh, bolt. So, yan. Pipihitin natin papunta dito pababa. Pababa siya. Huwag pataas. So, medyo matigas na. Medyo matigas yung ating gagamitin natin ng ano. Gagamitin natin ng mahaba. Uy, nanganin. So, ito gagamitin natin para kayanin ang ating yan. Yun. So, maluwag na. So, pagka i-open natin to, itong kanyang bolt ay mixture na nakabukas na to para diretso na siya. Uh, baba yung oil.
So tandaan, every one thousand uh, kilometer yung pagpapalit natin yan. Sabay po yan dito sa ating engine oil. Yan, so tapos pagka ibabalik natin yan, siguraduhin na mahigpit din yung pagbabalik kasi uh, tumatagas po yan. Yan. So grabe, maitim na yung ating gear oil natin, itim na. Yan. Yun. So kitang-kita nyo naman yan, medyo maitim na yung ating gear oil. Talagang nagpapahiwatig na kailangan na siya uh, palitan ng bagong uh, gear oil. So ganun lang kadali yung pagpalit nitong ating ano, uh, gear oil. Ha? So tandaan nyo na yung oil natin dyan ay one hundred milliliters lang yan. So tansyahan lang, huwag nyo lang punuin yung gearbox niya, pwede naman. So yan, mas maganda pa meron kayong ano, mas maganda meron kayong compressor o yung air, air pressure para dito. Para talagang ubos pati yung mga ano niya, uh, latak-latak niya sa loob. Makakatulong talaga ng maayos yung ating uh, uh, gear oil. So ito guys, ang oil natin ay good performance ito. At mabibili ito sa mga automotive shop o motor shop. No? So ito ang maganda recommended sa mga uh, transmission oil at sa mga uh, differential. So buksan na natin guys. Kapag bubukas tayo, kailangan dito lang yung bubutasan. Ayan. Kasi yung paghawak natin yan ay pag ganyan. Ganyan yung buhos natin. Huwag dito sa gilid.
So yun guys, uh, pagkatapos natin to patuluin itong ating uh, lumang gear oil, no? At uh, tatakpan muna natin itong ating uh, drain. Ayan dito. So tatakpan natin to para uh, hindi tumulo yung ating uh, bagong uh, oil. So ikutin na natin pakanan to. Then higpitan natin lang ng maayos para hindi tumagas yung ating bagong langis, no? So kailangan need, need lang natin talaga higpitan yan. So kanina pababa yung pihit natin, ngayon pataas na. So yung ikot niya kasi pakanan. Ayan. Yun. So mahigpit na. At ang sunod ay maghanap tayo ng dahon ng niyog o dahon ng halaman na ganitong klase. Ang purpose nito, pagka wala kang imbudo, ay dito natin papadaanin yung langis o yung gear oil. So mas maganda ito mabilis kasi na nag-a-adjust siya dito pag pinasok mo ngayon. No? So madali na siya. Uh, madali lang ipasok dito yung oil. Yan, medyo tupin natin konti. Then uh, pasok na natin dito. Yan. At uh, teka lang, pakita natin. Taas natin konti yung camera. Yan. So ganito lang ang pag change oil natin yan mga ka-best friend. So tat tatansyahin natin siya dun mamaya pagka malapit na siya mapuno. Then ibuhos natin itong ating oil. Yan. Pag wala tayong ano, pag wala tayong imbudo, pwede natin gawin yung ganitong uh, style. So tandaan, every one thousand kilometer pinapalitan po itong uh, gear oil natin sa ating atras abante. Okay. So maya maya unti check natin.
So ayan guys, check natin yung ating oil. Kung sakto na ba siya doon sa loob. Yan. Ayan, kung makikita natin ay matatanaw natin yung oil na bago. So goods na yan. Sakto na po yan yung oil na naipasok natin. At uh, pwede rin natin sukatin ito. Ayan, kailangan umabot siya dito. Pag sinukat natin, kailangan yung oil dito, mga dito banda. So try na natin. Yun, so sakto na siya. Uh, goods na yung langis. Or pwede rin natin dagdagan pa konti. Konti lang naman. So, konti lang, dagdagan natin ng konti. Yan. So yun mga best friend, at uh, ganun lang ka basic yung pagpalit natin ng gear oil dito sa ating uh, atras abante o reverse gear. Yan. So sarado na natin to. Yan, higpitan lang natin yan kasi minsan pagka malakas yung pressure nito o yung sa loob niya ay nalabas dito yung langis. Up! Andun sa loob! Ah, sige, sige. So yun guys, ganoon lang kadali ang pagpalit ng ating uh, gear oil.